At bago po tayo magtapos, energy sector ng bansa, palalakasin. Ngayong araw ay pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang presentation of petroleum service contracts sa Malacañang. Layunin ng mga nasabing kontrata na siguruhing may sapat na supply ng enerhiya ang bansa sa pamamagitan ng masusing pag-aaral, pagtuklas at pagpapaunlad ng likas na yaman ng bansa. Ayon kay Pangulong Marcos Junior, ang walong service contracts ay naglalaman ng investments na may kabuuang halaga na two hundred million dollars. Nilalayon ng service contracts na suportahan ang exploration sa iba't ibang lugar sa bansa gaya ng Palawan, Sulu, Cagayan, Cebu at Central Luzon upang tumuklas ng mga bagong pagkukunan ng enerhiya. Nais ni Pangulong Marcos Junior na tukuyin ang mga bagong energy supply sa bansa para pagyamanin ang ating oil and gas reserves, pababain ang energy cost at paramihin pa ang employment opportunities para sa mga Pilipino. Sa ilalim rin ng petroleum service contracts ay magkakaroon ng kauna-unahang native hydrogen gas exploration sa Pilipinas. Isang malaking hakbang tungo sa clean and sustainable energy innovation ng bansa. Malakas ang paniniwala ni Pangulong Marcos Junior na panahon na para tumayo sa sariling paa ang Pilipinas sa usapin ng likas na enerhiya upang masiguro ang ating progreso para sa kasalukuyan at susunod na henerasyon.
While we are fully committed to lowering our dependence on fossil fuels, we cannot disregard the fact that it continues to be our main source of energy. It lights our homes, our industries, fuels our vehicles, takes our children to school, and the buses that carry our workers to their offices. It also supports the livelihood of our farmers and fishermen, making their work easier, faster, and more efficient. Sapat na enerhiya para tugunan ang pangangailangan hindi lamang sa ngayon, kundi para na rin para sa kinabukasan ng ating mga anak at ang ating mga susunod na henerasyon.
At dito na po nagtatapos ang ating press briefing. Magandang araw para sa Bagong Pilipinas.